Na ng 15,000 pesos one-time subsidy ang 14 na micro rice retailer sa lungsod ng Iloilo na apektado ng ipinatupad na price cap sa bigas. Pinangunahan mismo ni na Department of Social Welfare and Development o DSWD 6 Director Attorney Carmelo Nochete at Department of Trade and Industry o DTI Officer in Charge Director Ermelinda Polientes ang pamamahagi ng cash assistance sa Iloilo City Hall. Ayon kay Nochete, ang 14 na benepisyaryo mula sa lungsod ng Iloilo ay bahagi ng 250 recipients sa rehiyon. Sa kabuuang 250 recipients sa Western Visayas, may budget itong 3.75 million pesos. Maliban sa 14 na rice retailer sa Iloilo City, namahagi rin ang DSWD ng 15,000 pesos subsidy sa 34 beneficiaries sa Negros Occidental kahapon ng hapon. Sa ngayon, ang DSWD 6 nakapagbigay na ng 720,000 pesos rice subsidy sa buong rehiyon 6. Magpapatuloy ang pamamahagi ng ayuda ngayong araw, September 14, sa mga natitirang mga lalawigan ng Capiz, Antique, Aklan at Guimaras. Kasama mo sa DYRI RMN Iloilo. Radyoman Magie Maleriado, Tatak RMN.
Marami.